Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang maaga nga na po ang reklamo ng Miami Heat fans kay Terry Rozier. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagdesisyon na nga po sa wakas ang Atlanta Hawks sa pag-trade nila kay Dejounte Murray papunta sa Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kilala nga po ang Miami Heat bilang isang kupunan na sobra talagang inconsistent pagdating sa regular season. Sa katunayan, dahil nga po sa pag-struggle ulit nila sa kanilang mga nakalipas na laro, ay nagkaroon na nga po sila dito ng kasalukuyang six game losing streak. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Anim na magkakasunod na nga po silang natatalo at ang masakit pa dyan ay tatlong beses pa lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling sampung laro ngayong season. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit bumagsak sa twenty-four wins at twenty-two losses ang kanilang record sa standings bilang ika seven seed na lamang sa Eastern Conference. At ang masakit pa dyan mga katrops, ay hindi man lang nga po sila manalo-nalo kahit tinanggal na nga po nila si Kyle Lowry sa kanilang lineup at nakuha nga po nila ang kanilang pinakabagong player na si Terry Rozier. And speaking of Terry Rozier mga katrops, sa tatlong games nga po na napaglaro nito sa Miami ay nag-average na nga po siya dito ng eight point seven points, three point seven rebounds at five assists sa kanyang forty-five point nine percent shooting. Pero sa kabila nga po niyan ay bagsak rin naman nga po ang kanyang efficiency rating kaya wala nga po siyang masyadong nagiging impact sa kanilang team. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit puro batikos agad ang inaabot nito mula sa mga fans ng Miami Heat. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagdesisyon na nga po sa wakas ang Atlanta Hawks sa pag-trade nila kay Dejounte Murray papunta sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, hindi na itatrade pa ng Lakers ang kanilang point guard si D'Angelo Russell para makuha si Dejounte Murray, ay patuloy pa rin naman nga na po ang pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol dito. Sa katunayan, maaari pa rin naman nga na pong gumamit ang Lakers ng bagong player para makuha nila si Murray sa pamamagitan ng isang trade. Yes, kahit man nga po kasalukuyang huminto ang trade talk ng Lakers at Hawks, ay maaari pa rin naman nga po nila itong maipagpatuloy sa mga susunod na araw since saktong ten days na lamang nga po ang natitira bago sumapit ang trade deadline sa February nine. Pero ayon na rin naman nga po mga katrop sa naging pahayag ng front office ng Atlanta Hawks, isang player lang naman nga na po ang gusto nilang makuha sa Lakers bago nila ibigay dito si Murray, at iyan nga po ay si Austin Reaves. Ang kaso lang mga katrops, imposible rin naman nga po itong mangyari since ayaw nga pong i-trade ng Lakers si Reaves ano man ang mangyari. Kaya sa huli mukhang tuloy na nga po talaga magsasarado ang trade talk ng Lakers at Hawks ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.